Sa isang panayam na isinagawa kamakailan, diretsahang nilinaw ng social media personality at mang-aawit na si Rhaila Tomakin ang tunay na estado ng kanyang relasyon sa sikat na basketball player na si Kobe Paras. Ayon sa dalaga, wala umanong namamagitan sa kanila maliban sa pagiging magkaibigan. Nag-ugat ang isyu matapos lumaganap online ang ilang larawan ni Kobe Paras na kasama ang isang babae habang magka-holding hand sa isang airport. Ang mga larawang ito ay nakuha habang sila'y nasa biyahe patungong Bali, Indonesia para sa isang pribadong bakasyon. Agad itong naging usap-usapan ng mga netizen, lalo na't kakahiwalay pa lamang umano ni Kobe sa Kapuso actress na si Kyline Alcantara. Sa likod ng haka-haka ng publiko, mas naging mainit pa ang isyu nang matukoy ng ilang online users ang pagkakakilanlan ng tinaguriang mystery girl sa larawan. Base sa mga post sa social media, lalo na sa Instagram, napansin ng mga netizen ang pagkakahalintulad ng mga background ng larawan ni Kobe sa mga litrato na ibinahagi ni Rhaila. Dahil dito, maraming naghinalang si Rhaila nga ang kasama ni Kobe sa kanyang bakasyon. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Rhaila ang mga lumalabas na chismis. Ayon sa kanya, wala siyang kinalaman sa di umano'y hiwalayan nina Kobe at Kyline. Nilinaw rin niyang hindi siya ang dahilan ng pagwawakas ng relasyon ng dating magkasintahan. "Magkaibigan lang po kami ni Kobe. Wala po akong kinalaman sa kanilang breakup," ani Rhaila. Nang tanungin kung posible ba siyang mahulog ang loob kay Kobe kung sakaling manligaw ito sa kanya, sinabi ni Rhaila na hindi siya nagsasara ng pinto, ngunit aniya, "Hindi ko masasabi na hindi, dahil kung ano ang mangyayari ay ayon sa kagustuhan ng Diyos." Sa ngayon, inuuna raw niya ang kanyang personal na pag-unlad, tulad ng kanyang karera at pag-aaral. Dagdag pa niya, wala siyang kasalukuyang karelasyon at bukas naman siya sa posibilidad ng panibagong pag-ibig. "Single ako ngayon at ready to mingle," pabirong tugon ni Rhaila sa tanong ng media. Sa kabila ng mga espekulasyon, nananatiling tahimik si Kobe Paras hinggil sa isyong ito. Wala pa ring opisyal na pahayag mula sa kanya tungkol sa kanyang personal na buhay matapos ang hiwalayan nila ni Kyline. Ang naturang insidente ay isang malinaw na halimbawa ng kung paanong ang mga simpleng larawan o social media posts ay maaaring pagmulan ng malalaking espekulasyon, lalo na kung ang mga sangkot ay mga kilalang personalidad. Sa ganitong panahon, mahalaga ang maingat na pagsusuri at pag-iwas sa paghusga ng walang sapat na basehan. Samantala, patuloy pa ring sinusuportahan ng mga tagahanga ni Rhaila ang kanyang mga proyekto, at umaasang lalo pa siyang magtatagumpay sa larangan ng musika at digital content creation. Aniya, bagamat bahagi ng kanyang buhay ang pagiging nasa publiko, pipiliin pa rin niyang itaguyod ang kanyang privacy at hangga't maaari ay umiwas sa kontrobersya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?